Good evening, everyone! Guys, meron ako natanggap na parcel. Ako ini-unboxing ngayon. Buksan ko ito para makita kung ano ito. Kung tama ba yung na-order ko. Kaya minsan hindi tama yung mahi-deliver. So, tingnan ko. So, ako ito buksan para makita naman ang itsura ng parcel na natanggap ko. Kung tama ba ang in-order ko sa pinadala nila. Kaya minsan, sabi ng iba, sila hindi nakatanggap ng insakto. Sa ako, tingnan ko ito kung sakto ba sa order ko. Okay naman. Ito, dalawa. Dalawang piraso. Ano ito, guys? Order ko para sa i-ano sa buhok. Iayos ba sa buhok yan, no? Yan. Kung mag-ano na sa buhok, paglagay dito, katulad ng buhok ko na maninipis na, pag ipinutol ko ito, ganon, ganon. Ganon lang. At iipit. Ito na, oh. Oh. Yan. Aayusin mabuti paglagay. Para ba nakahirdo. Diba? Ganda. Ganda ito, oh. Tama naman yung in-order ko. Akala ko iba yung natanggap. Kasi minsan sabi nila, iba ang may deliver. So, ayusin ko lang ito para ganda tingnan, no.
Kasi yung maiksi na yung buhok ko at saka maninipis na. Mabuti na lang mayroon pag mayroon akong party na aatinan. Oh, para hindi na ako mahirapan sa pag-ayos ng buhok ko. Ito na lang. Dalawa ito, magkatulad lang. Kaya ko naman black ang isa. Magkatulad ra. Dalawa. So, pwede naman, eh, ano, ganun to. Ayusin lang ito. So, thank you for watching my unboxing my parcel.